Ito naman panoodin natin mga idol. Mga sports car na mga kakab- kakaibang pagka-invention na yan, oh. Oh. Umangat lang, oh. Ay, kung sa traffic nga naman, eh, dire-diretso lang usad mo niyan. Pwedeng pwede rito sa Pilipinas yan. Oh. Hinakbangan lang niya yung nasa harap niya. Ito naman isa mga lods, oh. Ano naman kayang talent ito? Galing, oh. Pwede palang paside, hindi na kailangan mag-atras sa bantika. Ito namang isang kan mga lods. Problema niya kung para sa pumarking eh. Oh, aba, uma, oh. Galing din, oh. Oh. Aba, oh. Walang kahirap-hirap. Ito naman mga lods. Oh. May harang, hindi siya makatawid. Ba? Ginawang chopper ah. <laughs> Kalukuhan din. Itong isa, oh. Ba, anong klaseng usad yan, oh. Patalon-talon, laglag tuloy tambutso. Ito naman si kuya. Pagyayabo, aba, eh. Nasa cellphone lang, oh. Kung anong gustong kulay niya rin sa cellphone niya, oh. Sports car niya, oh. Aba, malupit. Ito naman. Ganda na itong sports car na to. Parang pan lang, oh. Ito naman. Ba, ang galing, oh. Nag-exhibition, oh. Oh. Aba, malulupit ang driver na to. Oh. Ayan ang kalokohan naman na yan. <laughs> Hindi naman na pwede yan. Ito. Ba, ganda ng sports car ni Bossing, oh. Aba, talaga naman. San ka pa? Oh. Oh. Ito naman si Idol. Ano kaya yung kwan na to? Aba, hanip, bike lang, naka-pan pa. Taka siya, bakit bike yun nandun? Aba, front lang pala yung bike mga lods. Kotse din pala yun nasa ilalim nun. Abay, bulataw din to si Idol. Ito, malu- malupit. Oh, taga-sinyas pa. Oh. Uy! <laughs> Oh, ito naman, chopper. Aba, ay matindi. Katawan ng umiikot eh. Pag hindi ka naman dyan nahilo naman, pag sumakay ka dyan eh.